Hi mga amiga, ngayon gagawa ako ng avocado na yung buto ng avocado gagawin nating haplas ba? Haplas sa Bisaya. Ewan ko sa Tagalog ano yung basta pang ano sa mga sakit-sakit. So mayroon akong avocado. Actually, nagbukas na ako, nakain ko na ngayong laman. Ito na yung buto niya. So ito, tatago ko pa for next. Pero syempre kakainin mo yun, no? So may empty bottle ako at ito ang ilalagay ko, Kwanlong. Actually, pwede siyang Uh, pwede siyang alcohol, Efficascent, or olive oil, or coconut oil. Depende na sa inyo kung anong gusto niyo. Yung sa akin, itatry ko yung Kwanlong. Meron na akong ano doon, meron na akong alcohol, maganda din naman, at saka olive oil. So ito ang gagawin ko ay Kwanlong naman. So gadgarin ko lang to. Gadgarin ko lang to. Itong malaki, malaki ang anuhin ko. Gadgarin ko siya. Kita ko sa inyo mamaya ha. Tatapusin ko lang to. So, ayan na. Tatapos ko na siyang gadgarin. So, ilalagay ko na siya dito sa bote. Yan. Pasok ko lang ito lahat para. Tapos, uh, hayaan ko lang siyang, hayaan lang to siya hanggang sa ano. Parang isok ko lang siya ba. Tapos, pag ma-change na yung kulay, pwede mo na siyang gamitin. Ayan. Ipapasok lang. So, ayan. Patapos na. So, ayan. Dati olive oil to, pero naubos na. So, ayan yung uh, avocado natin na seeds. So, lagyan ko siya ng Kwanlong hanggang sa ano. Mahina yung tulo niya. So, paanoin ko lang ha. Balikan ko kayo. Kailangan siyang taktakin kasi maliit yung butas ng Kwanlong. So, ayan. Lapit na mapuno. So, ito na. Ay, mali. So, ito na yung yung nalipat, nalipat kong Kwanlong. So, hayaan ko lang yan siya mag mag-soak hanggang sa mag-change yung kulay niya. Pwede na siyang gamitin panghaplas sa sakit sa mga binti, likod, balakang, o kung ano-ano pang mga masasakit. Lalo na nagkaedad na tayo, no? Kailangan mga haplas-haplas, no? Hindi na natin kailangan yung mga kulon, kailangan natin Kwanlong. <laughs> So ito, matagal na akong gumagamit at so far okay naman. Tsaka may mga marami din ako nakikita sa mga reels o sa ano, Facebook, sa TikTok na gumagawa din sila ng ganito. So try nyo din, baka magustuhan nyo at epektibo din sa inyo. So yun lang. Salamat. Basta kahit ano ha, pwede siyang ano, pwede siyang olive oil, coconut oil, pwede siyang Efficascent, alcohol, or kahit ano, anong gusto niyo ilagay. Mm, ayan. So yan yan ang mukha niya. So yun lang. Bye-bye. Thanks for watching.